Where's the love? Ang ganyan So?
<laughs> Ayan. Andito kami sa hagdanan, guys. Nag-aantay kami ng alaga namin na naliligo. Pero, syempre, hindi mawala yung coffee. Nakita naman ninyo. Tingnan nyo, guys. Habang nakaupo ang kasama ko, nandyan ang kape. Ayan. Ayan siya, guys. Andito kami sa hagdanan. Nag-aantay kami dyan sa may pinto. Ayan yung pinto. Yung pinto na isa. Dito, dyan ang alaga namin. Kaso, hindi kami pwede magpasok kasi bawal. Kaya inabangan namin dito sila sa labas, guys. Ayan ang kasama ko. Andito kami sa hagdanan. Ayan. Ako, andito ako sa ano. Ito lang naman ang bahay namin. Ayan ang bahay namin. Kaya, yung kasama ko habang nag-aantay, ayan, naka-cellphone, nakakape, lahat andyan. <laughs> Kumaway ka naman dyan. Oh. <laughs> Tingnan nyo, sikat yan sa TikTok, guys. Oh, ayan. Ako, andito ako nakaupo sa may isang hagdan. Ayan. Andito naman si Akij. Kaya yun. Siyempre, ako mamaya konti, magkakape na rin ako. At siyempre, so, hanggang dito na lang ang aming video, guys. Kasi palabas na yung alaga namin. Thank you for watching. Love you all.